Here we go again. Meron na naman pong dinala sa akin dito na Infinix phone na ayaw mag-charge at ang nasabing reason ng may-ari ay overuse daw ang dahilan hanggang sa masunog na raw ang saksakan ng charger. Or, in a proper term, ay ang charging port. At pagkatapos ko pong marinig ang sinabi ng may-ari, ay agad ko naman pong binuksan ang telepono, tinest ko na rin po muna ang battery to check if may laman pa. And yes, meron pa naman po, pero nasa three point three volts lang. Kaya kinargahan ko na rin using battery activation board. At totoo nga rin po ang kwento ng may-ari dahil kitang-kita naman po natin na sunog na sunog na nga po ang loob at labas ng charging port. At kapag ganitong mga issue na umabot sa pagkasunog ang charging port, ay no choice po tayo dyan kundi palitan ng bago ang charging port. Ang tip ko po sa inyo kapag nagpapalit po tayo ng charging port, ay linisan po natin ang charging board ng maayos para kitang-kita po natin yung mga circuit lines at ang mga data communication lines dahil isa lang po ang hindi maikabit sa mga line na yan ay posibleng magdulot ng slow charging or totally not charging at all. Habang pinapalitan ko po ng bagong charging port, ay naalala ko po ang sinabi sa akin ng isa nating taga-subaybay na huwag ko raw po gagamitan ng low melting solder lead ang mga paa ng charging port dahil nagka-crack daw po at madalas na nagba-back job. Although halos wala naman po akong back job sa mga ginagawa kong charging port, ay hindi naman po masama kung susubukan ko yung kanyang suggestion, and beside it was a good suggestion, may point nga naman po siya, malay natin super effective nga po ng kanyang idea dahil ang propesyon sa pagre-repair ay non-stop learning po ito. At uh, para mas lumawak pa po ang ating kaalaman, ay dapat willing po tayong tumanggap ng mga suggestions ng iba dahil may mga kaalaman po ang iba na hindi natin alam. At meron din naman po tayong mga kaalaman na hindi rin nila nalalaman. Kaya dito po sa ating trabaho ay sharing is caring. At tulad po ng aking laging sinasabi sa aking mga video, ay kung hindi pa po kayo gumagamit ng U V solder mask, ay minumungkahi ko po sa inyo na subukan po ninyo itong i-apply sa mga charging port na ginagawa nyo dahil sobrang effective po nitong pampatibay sa kapit ng anumang uri ng charging port. Simula nang gumamit po ako ng U V solder mask sa aking mga ginagawang charging problem, ay wala pa ni isang bumalik sa mga nagawan ko ng charging issue. Kaya minsan napapaisip po ako na baka mali po ako ng aking desisyon dahil nawalan yata ako ng pinagkakakitaan. Pero isang bahagi lang naman po yan ng kita sa pagre-repair. At napakadami pa naman pong ibang issue na pwede akong kumita. Ang mahalaga po ay super satisfied ang aking mga kliyente sa ibinibigay kong serbisyo. Kung nais po natin magtagal at umunlad ang ating negosyo, ay mahalagang matutunan po nating bigyang kasiyahan ang bawat isa sa ating mga kliyente.
Ang kanilang kasiyahan at tiwala ang magsisilbing pundasyon ng matatag at pangmatagalang ugnayan sa negosyo. Kapag nasiyahan ang ating mga kliyente, ay hindi lamang siya babalik, kundi maaari pa niyang irekomenda ang ating produkto o serbisyo sa iba na magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa paglago ng ating negosyo.